Baka naman, baka naman.
Anong ginagawa mo dito?
Gusto sana kita makausap, Cristy.
Wala na tayong pag-uusapan pa, Leon. Nasabi ko na lahat ng gusto kong sabihin sa'yo. Umuwi ka na.
Cristy, alam ko naman mali yung ginawa ko. Sa pinagsisisihan ko ang lahat ng yun. Kaya, pakiusap naman, bigyan mo naman ako ng pagkakataon.
Para saan pa, Leon? Para na ma-disappoint ako? Kaya kita binigyan ng isa pang pagkakataon, di ba? Kasi akala ko nagbago ka na. Pero mali pala ako. Kasi hanggang ngayon, ganun ka pa rin. Sarili mo pa rin ang iniisip mo. Wala kang pake kahit mali yung gagawin mo basta makuha mo kung anong gusto mo. Kahit may masaktan kang ibang tao, di ba? Makinabang ka lang.
Cristy, alam ko naman mali yung ginawa ko at pinagsisisihan ko yun. Kaya bigyan mo naman ako ng pagkakataon para makabawi sa'yo. Ito na ang huling pagkakataon na bibiguin kita. Kaya sabihin mo sa akin ang pwede kong gawin para patawarin mo lang ako. Cristy.
Gagawa na lang ako ng kasunduan natin para madalaw mo si Janine. Pero hanggang doon na lang. Huwag ka nang umasa na matatanggap pa kita. Mula ngayon, ayoko nang makita ka o makausap ka ulit.
Cristy. Cristy.
Yan. Oo, halika na. Bakit? Inaantok ka na? Ah, sige. Jordan, inaantok na si Junior. Aakyat ko lang muna siya sa taas, ha? Papatulugin ko na. Jeff, ikaw na muna bahala ka.
Ayos ka lang ba?
It's about Leslie. Parang may kakaiba siyang kinikilos. For some reason, parang niya akong iniiwasan. I don't know. Alam mo bang nakita ko sila nagtatalo ni Shaira dun sa ospital. Tapos nung tinanong ko kung bakit, they just gave me a very lame excuse.
Ano ka ba? Parang hindi ka na nasanay sa dalawang yun. Alam mo, kahit na magkaibigan yun, nagkakapikunan pa rin yun.
Hindi.
Pareha silang tensyonado. Alam kong may tinatago silang dalawa.
Huwag mo na masyado isipin yun. Ano mo, pahinga na muna ako. Ikaw na bahala dito, ha? Okay, thank you.
Oh, yan naman Leon.
Tayo. Huwag ka na mahiya.
Uy, ayos yan ah. Tamang-tama. Thank you. <laughs> Teka, tikman ko to. No.
Tama na yan.
Huwag na, kakakain ko lang ah. Tsaka paubos na to. Ubos na lang namin.
Tama na yan.
Hindi pa nga nakakaano, kakausap.
Alam niyo, hindi maayos yung problema niyo sa pag-iinom. Ba't di kaya hintayin niyo na lang na lumamig yung ulo ni Nanay Cristy, tsaka niyo siya kausapin.
Posible na mangyari yun kasi ayaw na nga niya makipagkita sa akin.
Ay, kung ayaw makipagkita, text mo na lang.
Alam mo, Kwago, ang galing mo rin eh, no? Ang lakas mong magpayo.
Oh, bakit?
Hindi ka nakakatulong eh.
Sabi ko lang. Hindi naman eh.
Leon, wala naman ibang dapat na sisihin kundi ang sarili mo eh. Hindi ba? Kung kailan naging bukas na si Cristy para tanggapin ka, saka mo naman siya tinaboy palayo. Gumawa ka pa ng bagay na hindi mo pinag-iisipan. Kaya tuloy, yung pagbabago mo sa sarili mo, nabalewala. Selos ka pa ng selos. Tagayan mo pa ako. Dagdagan mo yan.
Kayo po? Sige, sige.
Aka na.
Oh.
Ano ang gagawin ko? Ayoko naman humawala sa akin si Cristy.
Eh di kausapin mo. Suyuin mo. Ipakita mo na totoo yung pagsisisi mo. Lalambutin ang puso nun. Baka bigyan ka pa ng panibagong pagkakataon.